Yan ang kalugit kuko ni sir. Oh.
Square.
Yan mga kalugit, tingnan niyo. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit. Oh. Dugay ka na may kapahinlo, sir. Dugay na, jud. Mga dekada na. <laughs> So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Lake Homes, Mintal, Davao City.
Thank you.
Pakamot ka pa, sir? Pakamay pa daw di, oh.
Dito, ma'am.
Butang yung alcohol inyong gamit, ha.
Masakit?
Sakit diri, sir, no? Hi, mother. Gwapa, mother. Uy, murag mutya ng Davao.
Ay, sus Maria.
<laughs> Nakapalimpyo na ka di, mother? Yes, yeah.
Ay, kulo na ko diri.
Ayo.
Master?
Mayaman si sir sa kalupain, mga kalugit. <laughs> Dugay na way kapahinlo si sir, mga kalugit. Finally, nakahinlo na gid siya. Timing, hindi ako busy, mga kalugit, no.
Sakit man yan. Try na ka ba, Jay,
Dry skin na.
Kuko siya, madam.
Ako
Mhm.
Kuan man gyapon mga
So galimpyo si mo dito sa Manyo Panay, mother.
Si Kuan bala, kilala mo si asawa ni Alex nga
Pila ang kuan mo, Jen?
400 na.
Junida?
Ah, oo.
Kag
400,
400.
si Bikbik nga Donato.
200.
400.
Mm.
400.
Sa ato pa nga mo tiil 800.
Sila lamon duha ato.
Mm. Wala ko dalawang ano.
Si Hasmina Tate atake kay blood.
Kilala mo si Perlin nga Tolentino?
Oo.
Nagalimpyo po na si mo.
Ay, way ko kaagi kay Perle.
Naku, sakit na.
Ang duha man na amo suki ko ng duha.
Wala ko dalawa. Drastic. Sa
Ako na.
Unsay color sa imong tiil, madam?
Wala pa check na.
Sino mayor mo, mother?
<laughs> Sino ka?
Wala, hindi mo ako boto dito.
<laughs> Ay, si Kuan, si Kuan Si Wanda.
Bisan sino lang. Ayan, mga kalugi. <laughs> Shout out. Pero i-try na po ng bago eh, no?
Gani man ah, testing man ta sa bago.
Wala ko madam.
Sino mayor nyo? Mayor sa Purok.
Lami.
Siya sa puro.
Wala ko madam.
Mm.
Allergy sa sabon. Sige, makalaba.
Ayun mga kalugit, dito na tayo sa hinlalaki ni sir mga kalugit, no? Tanggalon taning mga bad spirit sa kuko niya. Para wag tangjod ang mga sakuna.
Sakit kayo?
Ay, gani ka ikaw nakakuan na.
Ha?
Ikaw nakalugit.
Amo gani timing gani why ko buhok ko. So ikat natin mga kalugit itong kuko ni sir. Kung hanggang saan itong mga ano ni sir, mga problema sa kanyang kuko.
Nakita ko. Ito.
So ang mga ano, wala lagi mga nipper ko din nga. Sakit sir.
Buang
Yeah.
Sige lang.
Yan ang kalugit kuko ni sir. Oh.
Almond mo?
Square.
Square.
Yan mga kalugit, tingnan niyo.
Okay.
Nabulok yung kuko ni sir. I-pray natin na hindi maputol ang nipper natin.
Mm. Sakit yapon bumili ka Mm.
Sir.
Mm. Okay. Mm. Hindi ko
Sakit sir. Ibilat. Relax lang sir. Ay ba?
Retired naman, di ba si Ma'am Lutilia, mother, no? Lagaw-lagaw na lang siya eh.
Driver niya na lang
Gani.
Tugan.
Kamusta si Sir Lutilia? Ay si ano?
Ay, ano, ila driver si sir.
Ah, kusog yapon mag-drive?
Ito sa biyahe.
Ala.
Lagaw-lagaw sila kay mga driver sila.
May kaya gyapon ni Sir, no? Pila ganin to edad niya, mother?
72.
Oh.
Ay, mother, sakit pa?
Driver.
Layo pa lang kita niya na eh.
Maingat siya sa iya sarili. Gulay gina siya.
Ay gulay jud siya perminti.
Mm.
Wala siya gakaon karni.
Wala.
Di ba high blood man, di ba na?
Hindi na siya. Hindi siya high blood. Normal.
Diabetic lang.
Hindi man. Normal tanan iya ano. Maingat gina siya sa ginakaon.
Kamukha niya bala daw si Eddie Garcia, bala na itsura niya.
<laughs> Maingat gina siya sa ginakaon.
Ay, kiri, mother, oh.
Mahaba.
So yung mga kalugit, tapos na, perfect na kaayo. Ah, di ba? So mga kalugit, punta na kayo kay Inang Corazon niyo.
Pakamot si sir, madam.
Mm.
Kamot ka, sir.
Kamuta si sir.
Ay, busy pa man ka, madam. Unya na lang.
Ngano kamot ang gilimpyuhan ko?
Ay, kay lugar madam.
Dara ka oh. Ngita good idea ano.
Ay, bilang mo.
Okay rin nga to lang.
So mga kalugit, ayan, okay na po ang kuko ni sir. Tanggal na ang mga bad spirit, no, sa kanyang kuko. So, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Ayan, shout out DI sa mga followers natin, sa mga OFW. Ayan.
Sila na viewers mo.
Ha?
Parang mga followers mo.
Followers ko kay ha, sobra na 600, dapat na mag 1M kaluyan sa Ginoo. So thank you so much, mga kalugit, no. Ayan, sa mga taga Boracay, see you on next week, mga kalugit. Nandyan si Mr. Kalugit niyo. Magbanding-banding tayo dyan. Thank you.